Hi guys, another tea, another vlog po tayo. So, mahina wifi ba? Di ko alam. Ayun, ang lakas-lakas naman ng wifi ah. Baka talaga mahina lang. Tara. And see, ito ulit yung gamit natin. <clears throat> Kakatapos ko na kasi kumain, guys. Yeah. Grow a Garden. <gasps> Ito yun, no. Kakatapos ko lang na to, guys. Tapos, yeah. Let's go. Ano kayang game ang lalaruin natin? Brookhaven. Let's go. Brookhaven. Magbo-Brookhaven tayo, guys! Ah, ayun na nga, nakita ko na kay Voltex. Wala na si Wolfpack. Namiss ko talaga si Wolfpack. Ngayon na kay ano na be, Voldex. Voldex. You know Voldex. I know Voldex. Alala. Grabe talaga, namiss ko talaga si ano, Wolfpack. Yung sinabi ko sa inyo na namiss ko siya. Oo, namiss ko siya, be. Namiss ko siya, be. Tagal kasi niya bumalik eh. Sobrang tagal niyang bumalik. Welcome to Brookhaven. Welcome din. Party na naman ba? Ayun nga, party na naman, be. Kaya pala eh. Party. Ayun oh. May party na naman dun, be, oh. Ah, eh, eh, oh, eh, oh, ah, ah. Parang gusto ko pumasok sa party, guys. Yeah, gusto ko nang pumasok sa party. But antayin lang natin magkulay ang aking picture. Let's go, guys. Let's go. Ayan, ang paka-beauty naman ng auntie nyo. Sana naman ang gaganda, marunong na nga pumitas, magaling pa sumeksi, at magaling pa lumakad. Ayun na nga. Sino to? Dragon? Be, dragon siya. <laughs> Saan kaya pupunta? Be, saan kaya kami pupunta, be? Hala. Magbibing-bang? Iyo, ayoko. Pero baka iban niya ako pagka nasa bahay na ako, tsaka umalis na ako, be. Ew.
Bikadiri. Dragon siya, tas ako. Tingin mo ba magugustuhan ko to? Tao ako, siya dragon. <laughs> Balik na ako doon eh. Ayoko na sa'yo. Gusto ko mas pogi pa kaysa sa'yo eh. Ayoko na nga. Bacon ka naman yata. Hanap ako ng pwede kong akin na lang. Pangit niya eh. Let's go. Hanap pa ako ng mas pogi pa eh kaysa sa'yo. Ikaw ang pangit-pangit mo. Hala. Ang pangit naman ito. <laughs> Naka-blue din to. Diyos, ito. Oh, si mo. Let's go. Run, run. Ba't ang daming naka-stop? Siguro nag-aayos sila. Hala. Ang asim. Takpan ko yung mukha niya ng flower. <laughs> Tingnan natin yung ano ko, hair na mi. Ano kaya yung ginamit niyang buhok? Ayan yung buhok na ginamit niya. Nandito yan. Ay. Bra. Ako mas maganda sa'yo, girl. Pangit mo. Punta tayo dito. Play tayo ng games. So, lilibot-libot lang tayo, ha. Sana manalo si auntie niya, be. Hindi niyo ba mananalo yung... Ala, be, muntik ko na makuha. Ewan, di ko naman makuha. And muntik na lang. Dito tayo mag-play. Oh, be, ang laki talaga na pinagbago. Angas maglaro, sexy pa nga maglaro. Ang galing pa pumitas ng rosas. Mag-black blast tayo, guys. Lululu. Ano yun? Wait lang nga, ulitin nga natin. Huh? Buksan na ilaw. Ang dilim kasi. Ba't di bumababa? Peke naman yata ito eh. Uy, may pizza. May pizza. Tapos, be, pwede ka rin sunod-sunodin mo yung sayaw. Tara.
Roar! Let's go, are. Are, tumigil ka na. Gala tayo sa Brookhaven, guys. Ayun. Tayo dito. Gala, gala. Uy, masarap dito ah. Pagkain na matayap. Yummy yata to. Bio, may code 02551. 025, ay, 5. Sulat natin dito yon. Kung ano talaga yung code ng 021 ay 51. Hala? B. Ba't may code? Sinearch ko P2 ah. Pero may code. Hala, B, ano yan? Totoo yun? Hindi, sinearch ko yung P2. Ayan yung lumabas. Yung code niya. Hindi naman talaga yung code. Search nyo rin yun guys para mapanood nyo yun. Ay, grabe naman yarn. Sakto lang upo. Grabe talaga. Hala. Ayan no, sakto lang. Hanap pa tayo iba. Ayan, sakto lang din. Hala, grabe ka na. Antok ka na. Ayan, sakto rin din. Pwiset, sakto. Huh? Ewan ko dito sa Brookhaven. Let's go. Umalis na tayo dito. Hala. Okay, guys. Punta tayo sa taas. Maglilibot nga. Uy, gymnastic. Kaso walang nag-gym na boy. Sayang. Charot. Dito. Ano meron dito? Selfie. Ah, may ano dito guys oh. Bilihan ng mga gadgets. Dito na lang kaya humiga yung mga pulubi. Wala namang may-ari dito ngayon.
Dito, ano ba to? Off air. Ay, parang mga usap-usap, balita ba yon? Or mga fashion, ganyan. Yung may mga ano dito, ayan o, may camera. Tapos ano sila, magpo-post-post. Kunyari, ano, post 28. Yan, kunyari, post 28. Ayan, yan, yan. Iya, ano nila yan. Mag-design sila kung ano yung, ano niya, number. Ayan. Kunyari, number 10. Number 10. Diba? Ganun yun. Ba't ako nagja-job dito? Sorry, hindi ako magja-job eh. Ala. Paano kaya paglakad lang tayo, guys? Ay, lakad nga lang eh. Ah, ganun view. Parang come on voice, come here voice, ganun. Diba? Come voice here. Diba parang ganun, bi? Alande, chara. Charot lang, hoy. Let's go! Pizza kaya? Ito, pizza. Kanina kumain ako sa arcade ng pizza. Tapos ngayon kakain din ako dito. Ano man to? Ano to? Ooh, drinker. Bago to wine dito sa Burger Barn. Diba? Asan na yung pagkain ko? Wala naman akong nakuhang food. Peke naman yata yun eh. Dito tayo. Ano naman to? Uy, Songyup. Ay, ang sarap. Ang dami kong food, be. Ang dami kong food. Ayun, dalawa si food ko, be, oh. Sangyup. Okay, hayaan natin na may kumain ng pulubi. May kakain naman pulubi. Bigay na natin. Wala namang may-ari eh. Ano ba yan? Wala akong kasama. Single pa rin ako ngayon. Baka naman. Charot. Charot lang yun. Eh, may kotse. May kotse. Di marunong mag-drive. Kala ko pa ako napapunta yun eh. Hindi pala sa akin eh. Minalas ako. Ay. Ay. Ito na yata yung pagkakataon ko, be. Ay. Iniwan ako. Hindi ako minahal, be.
B, hindi ako minahal. Iniwan tayo. Yan, sakay tayo. Hindi naman ako minahal eh. Iiwan mo ako. Ano ka? Chicks. Be, hindi kita mukha ko. Ano daw, baby? Ano? S30S. Okay. Sino ba to? Maliit. Ah, baby. Baby siya, ah, baby. Na, ano siya? Headless. Headless baby. Sakay. Sakay ako. Hindi ako, sakay na ako. Ay. Iniwan lang talaga ako, B. Libot nga sa Brookhaven eh. Let's go! Matagal tong video ko. Baka me. Bye-bye, girl. Ay, boy pala. <laughs> Ay, susunod yon. Sunod-sunod siya, Bio. Ay, na all premium. Sa isang account, premium ako. Eh, ginamit ko nga to kasi may best friend nga ako na ikwento ko na to sa inyo, ha. Paulit-ulit. Baka iban ako niyan pagkapasok namin sa loob, eh. Ban pa ako niyan, eh. Pasok tayo dito. Magdo-doorbell kaya, nandun naman yung may-ari. Dami mo dada. Huwag kang mag-doorbell. Nakikita mo naman yung may-ari doon. So, kung nagtataka kayo guys, lagi ako post ng post. Hayaan nyo na yun. Tinatamad kasi akong maglaro sa labas. Diba? Tandaan nyo. Kaya ganun, post ako ng post kasi mahilig nga ako mag-post ng video ko. Hindi ako matagal mag-post katulad ng iba. Magaling din ako mag-post. Hindi nga lang nag-e-edit. Sorry kung hindi ako nag-e-edit. No, sinaraduhan tayo ng lalaki. Kala ko naman ako na talaga eh. Hindi naman pala. Ay, tapang. Baka iban mo kasi ako eh. Baka iban niya ako, guys. Ayoko namang maban. Pero parang gusto niya ako papasukin. Baka iban ako nito eh. Sabihin natin hi. Ayun na, bi. Piggyback na daw.
Ba't nandiyan ka? Bahay mo ba yan?
Baka kasi ano ako niyan, bi. Iban ako, bi. Diba?
Akala ko ibaba na ako. Buti naman hindi. Linis tayo. Kumakuha. Tayo sa taas niya. Tignan natin yung ginagawa ng dalawa. Dito. Oh, nice. Sampay isang room. Ala, ayun lang room pala. Wala na palang ibang room. Kala ko madaming ibang room. <laughs> Gusto ko umalis dito. Wala namang palang ano, pagkain. Ayun, makabukas. Ay, nako. Ang pangit naman niya, Bi. Ayoko sa kanya, Bi. Ah, lilibot nga lang tayo eh. Ano, magpapabengbang ka doon? Ew! Let's go! Miming. Sapish. So, wala akong magawa ngayon, be. So, kung gusto ko, nakawan ko na lang siguro yung may-ari. Ayun, guys. Oh. Ayan. Binakita niya pa ako. How did she know na umalis ako? Puntahan tayo. Hindi yata to marunong mag-ban. Hindi siya marunong mag-ban, guys. So, tara na nga, gawa tayo bahay. Pakatagal ko eh. Let's go, dun tayo sa tapat niya. Ayoko kasi may nagnanakaw sa akin eh. Siyempre, red din to eh. Maiba naman, nakakasawa na yung bahay ko na yun eh. Ito tayo. Hindi nila alam na may pera ako dito. Ayan, guys. Pag mailalak, kukulayan ko pa pala, no? Kulay red, syempre, kasi red tayo. Hindi talaga pink, no? Red muna ako ngayon. Rainbow nga ni. Let's go. Open the door. Tingin ko naman sa inyo, guys. Madami na sa inyo nakakaalam kung ilang taon na ako. I-rate nyo, i-comment nyo dyan kung ilang taon na ako. Yeah. May kapatid ba kayong bakla? Paki-comment. Ako meron, oo. May kapatid akong bakla. Oo. Uy, taray.
Taray naman to. Pusa tsaka aso, nagmamahalan. Posibleng magmahalan yung mga yan. And magkaaway nga yan. Brookhaven naman ah. Voldex. Uy, akala ko, ano, ito pala yun. Pangit. Hala, B, pumapasok siya, B. No, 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 no. Bawal ka pumasok sa bahay ko. Dito tayo, guys. Ngayon ko lang pabahay, ah. Uy. Ito yung secret ko dito sa safe. Diba, simple lang yan. Pag kinlik mo yan, pag kinlik mo yan, guys, pwede ka nang pumasok dito. Oo. Pero ayaw. Kasi tignan nyo, may secret way. Ayun oh, may click siya, be. Oh, bukas. Diba? Tapos andito yung money nyo, be. Oh, diba? So, buksan lang natin yan. Para pag kami nagnakaw, kunin niya lang, walang magbabago. Pwede nyo rin siya i-click dito, guys. Ayun oh, diba? Simple lang yan, pero pwede nyo i-click yan. Hindi alam ng iba. Ako lang nakakaalam yata. Charot. Let's go. Magre-rest muna. Sino ba yun? Pagod na pagod ako dito eh. Sino ba yan? Kamang bala. Magkakotse tayo ng maangas, guys. Sobrang angas dapat. Kotse tayo. Ano ba yan? Anong ko? Ito dapat eh. Kaso ayaw. Ano kaya dito, be? Ito na lang. Because I'm really, really like this. Itong mga kotse ko, be. Ire-red ko to, be. Red. Red nga. Ba't ayaw maging red? Ayaw niya maging red. Bulok. Bulok, bulok. Ano ba? Bida-bida ka? Bi, bida-bida siya, bi. Bida-bida ka. Yan. Hindi niya mapapasukan yung aking kotse kasi nakalock na iyan. Blue lang siya, bi, kasi ayaw maiba. May bayad kasi yung iibahin mo siya. Yeah. Aalis muna ako sa bahay ko at ako'y maggagala muna. Kasi ang init sa loob ng bahay ko. Lock the door. Let's go. Uy, taray. Gaya-gaya naman to ng bahay. Tapos red din siya, bi. Gaya-gaya siya.
Gaya. Pero yung ito naman, hindi niya naman kamukhang kamukha. Gigaya kang lalaki ka. Nakawan kita dyan eh. Nakawan natin yan. Alis. Nakawan ko to. Gaya-gaya. Oo, simple lang. Pero pag nabuksan ko to, ayun oh. Let's go. Ala, sayang. Sinara ko. Feeling kasi. Pag binuksan. Ay, hindi nabubuksan, taray. Bubombahan ko yan. Feeling ka. Ay. Aray. Ayun na, be. Nakuha ko na yung pera niya, be. Ay, taray. Labi, kita yung flowers ko. So, balik tayo sa ano ko, bahay. Scary. Be, nakakatakot siya, be. Buti, nakakuha ko ng money. At nakuha ko yung safe. Let's go. Sara natin yung windows ko. Let's go. <laughs> Go to my room. Meron namang room sa baba, ano. Dito. Ayun. Diba? Dito na lang ako. Let's go. Alis tayo. Ayoko pa pala. <laughs> Ay, ay, oh, uy, lalabas pa ako, be. Ay, ayaw lumabas. Taray. Okay na, be. Lumabas ka na, be. Okay na, be. Okay na, be. And this is my profile. Baka isipin niyo, luwa kayo. No! Let's go. Oh, ayan. Sir, baka bukas kasi. Ayaw isara. At dito rin, be, nakabukas din yun. Kasi ayaw niya isara, kaya yan, nanakawan ka, be. Bata. Ito siguro nakaano, akin na lang ng kotse mo. Ay. Taray. Nilock. Nilock niya rin, be. Marunong mag-lock na all. Marunong siya mag-lock. Ako rin naman marunong eh. Ito lang, ano. Ayan. Yan lang yung para ma-lock niyo siya, be. Yap, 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 yap. Ay, alam ko na. Alam niyo ba yung trip, guys? Gagawin ko nga yan. Yung magti-trip ka sa Brookhaven. Yung magdo-doorbell ka, tas pag nalaman nila ikaw pala yung nagdo-doorbell, yari ka. Ito, magbablock muna tayo. Kasi nga, mangtitrip nga.
Ayun, be, oh. Dito tayo. Ititrip ko sila. Kunyari. Ayan. Ayan na, be. Tumingin siya, be. Ayan na, ayan na. Ala, be, tago. <laughs> Bi, para siyang tanga, pabalik-balik. Ala. Yan na. Bi, kinakabahan ako sa kanya. <laughs> Buwisit! Be, ang galing ng trip kong ito. Gawin nyo rin to. Be, gusto ko nang umalis dito eh. Pasok tayo sa house niya, be. Go! Kahit nakuwanan ko na yung money niya. Pabor tayo sa lalaki. Nakuhanan ko na tong money niya eh. Alam ko eh. Kaya hindi ko na siya pwedeng kuhanan uli. Wala na. Ayun na, be. Nag-click la siya, be. Akin na lang tong bahay ko, be. Nag-glitch. Ish! Ay, gusto mong maban? Gusto mo maban? Deserve. Deserve it. Ayan, naban. Serve kasi. Pasok ng pasok sa hindi niya naman bahay. Alam niya naman, kinuwento ko na sa inyo yan eh. Bawal pumasok sa hindi naman niya bahay. Deserve. Tayo sa bahay ko. Init eh. May money akong nakuha sa lalaki. Meron din silang magsisend gift ka, guys. Magi-give ka ng ano, ng premium, kahit ano dyan, pwede. Hi guys, hanggang dito lang yung video natin. Hanggang dito na lang yung video. Paalam! Sana na-enjoy niyo yung video kahit ganun-ganun lang. Sana naman po. At i-like and comment nyo na po. Kung na-enjoy nyo nga talaga, i-comment nyo talaga, ha? Bye-bye! Like and subscribe and don't forget to like and follow to my YouTube channel. Bye!